Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Sino ang kamukha mo sa iyong mga magulang? Ang iyo bang tatay? Ang iyong nanay? Karaniwan ng tanda sa isang anak na makuha niya ang ilan sa mga anyo at katangian ng kanyang mga magulang. Kaya naman ang sinabi ni Jesus na siya ay anak ng Diyos, siya ay nagpapahayag na hindi lamang niya kamukha ang Diyos kundi siya ay Diyos. Isa iyan sa bagay na ating matutunghayan sa ikatlong kabanata ng Juan talatang lima hanggang ikatatlumpo at anim na talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihatid sa atin ni Pastor Dan Abango. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abango. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto ng buhay na salita ng Panginoon. Atin pong tatalakayin sa araw na ito ang Juan tatlo, lima hanggang tatlumpu't anim. Sa talatang ikalima, ito po ang sinasabi. Sinasabi ko sa inyo, ani Jesus, maliban na ang tao'y ipanganak sa tubig at sa Espiritu, hindi siya paghaharian ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng ipanganak sa tubig at ng Espiritu? Marami ang nagsasabi na ang pagbabautismo daw sa tubig ang kahulugan ng ipanganak sa tubig. Nais kong sabihin na hindi ito ang tinutukoy ni Jesus nang kanyang sabihin na kailangang maipanganak sa tubig. Hindi ang seremonyang ito ang kahulugan ng maipanganak sa tubig. Sa halip, ito'y tumutukoy sa kung papaano maipapanganak na muli ang isang tao mula sa itaas. Katulad ng aking sinabi, ang kapanganakan na magmuli ay sa Espiritu, at ito'y nagmumula sa Diyos, hindi sa pamamagitan ng seremonya o gawain ng tao. Ano ngayon ang tubig na tinutukoy ng Panginoong Hesus? Ang tubig ay tumutukoy sa salita ng Diyos. Tandaan natin na ang Biblia ay kinasihan ng Diyos. Ito'y buhay at may kapangyarihang maglinis at magbago ng buhay ng isang tao. Ganito rin ang sinabi ng Panginoong Hesus sa Kabanatang ikalabing lima, talatang tatlo ng Juan. Nalinis na kayo ng mga salitang sinabi ko sa inyo. Kaya malinaw na ang ibig sabihin ng ipanganak na muli sa tubig ay ang pagkilos ng banal na Espiritu sa isang tao gamit ang salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito, tumutubo at mananampalataya ang isang tao kay Kristo. Ganito ang mababasa natin sa Aklat ng Roma, Kabanata ikasampu hanggang ikalabing pito. Kaya nga, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamamagitan ng salita ni Kristo. Ang salita ni Kristo ay walang iba kundi ang Biblia.
Kaya nga, naniniwala ako na walang taong naipanganak na muli o naging mananampalataya kay Kristo na hindi sa pamamagitan ng salita ng Diyos na itinatanim ng banal na Espiritu sa puso ng isang tao. Sa pagkilos niya sa puso ng tao, ginagamit niya ang salita ng Diyos. Samantala, binigyan din ng pansin ni Jesus ang pinagkaiba ng ipinanganak sa laman at ang ipinanganak sa Espiritu. Sinabi niya na ang ipinanganak sa laman ay sa laman at ang ipinanganak sa Espiritu ay sa Espiritu. Ano ang ibig sabihin nito? Nais kong sabihin na hindi layunin ng Diyos na baguhin ang ating pisikal na katawan o laman, dahil ang katotohanan hindi ito mababago. Laging may pakikibaka sa Diyos ang ating laman o ang ating lumang pagkatao. Ganito ang mababasa natin sa Aklat ng Roma, Kabanatang ikawalo, talatang pito hanggang walo, sapagkat kalaban ng Diyos ang sinumang nahuhumaling sa bagay ukol sa laman. Hindi siya sumusunod sa kautusan ng Diyos at hindi niya kayang sumunod. At ang mga nabubuhay ayon sa laman ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos. Malinaw na walang plano ang Diyos na ayusin pa ang ating lumang pagkatao. Sa halip, layunin niyang palitan ito ng bago. Kaya nga sinabi sa aklat ng Ikalawang Korinto, Kabanatang lima, talatang labing pito, ang sinumang nakipag-isa na kay Kristo ay bago nang nilalang. Wala na ang lumang pagkatao, siya'y bago na. Ito ang nais sabihin ng Panginoong Hesus kay Nicodemo. Hindi na maiaayos pa ang kanyang lumang pagkatao. Subalit sa pamamagitan ng kapanganakang muli, siya ay bibigyan ng Diyos ng bagong pagkatao at bagong buhay. Isang buhay na malaya, puno ng kapayapaan sa piling ng Panginoong Hesus. Sa pagbabalik na muli ni Jesus, magiging ganap ang ating pagbabago. Bibigyan niya tayo ng katawang hindi naaagnas at wala ng kamatayan. Samantala, nagpatuloy si Jesus sa pagpapaliwanag kay Nicodemo. Sa talatang ikapito hanggang ikawalo, kanyang sinabi, "Huwag kayong magtaka sa sinabi ko sa inyo. Umiihip ang hangin kung saan ibig at naririnig ninyo ang ugong nito. Ngunit hindi ninyo alam kung saan nanggagaling at kung saan naparoroon. Gayon din ang bawat ipinapanganak sa Espiritu." Nais sabihin ni Jesus na bagamat hindi kayang abutin ng tao ang kaunawaan kung papaano nangyayari ang ganap na kapanganakan sa Espiritu, ganun pa man, ito'y nagaganap at patuloy na magaganap sa buhay ng taong lumalapit at tumatanggap kay Kristo bilang kanilang Panginoong tagapagligtas.
Pagkatapos nga na sabihin ni Jesus ang bagay na ito, muling nagsalita si Nicodemo at kanyang sinabi, papaano mangyayari ang bagay na ito? Muli, sinabi sa kanya ni Jesus, hindi mo ba nalalaman ang mga bagay na ito, Nicodemo? Ito'y mahinahon na pag-uusisa sa paniniwala ni Nicodemo tungkol sa mga bagay na kanilang pinag-uusapan ni Jesus. Dahil dito, nagpatuloy sa paghahayag si Jesus kay Nicodemo. Sa talata ikalabing isa hanggang ikalabing tatlo ay ganito ang kanyang sinabi. Tandaan ninyo, ang aming nalalaman ang sinasabi namin at ang aming nasaksihan ang pinatotohanan namin, ngunit hindi ninyo tinanggap ang aming patotoo. Kung hindi ninyo pinaniniwalaan ang sinasabi ko tungkol sa mga bagay sa sanlibutang ito, papaano ninyo paniniwalaan kung sabihin ko'y tungkol sa bagay sa langit? Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Ang kapahayagang ito ay malinaw na nagpapakita na ang Panginoong Hesus pa lamang ang nag-iisang nanaog mula sa langit at pumanhik mula sa langit. Sa madaling salita, sa mga pagkakataon na sinasabi niya ang bagay na ito, tanging siya pa lamang ang nag-iisang nagmula at bumalik sa langit. Nang siya'y mamatay at mabuhay na magmuli, nagsama siya ng bihag sa langit. Sino ang mga ito? Ang lahat ng taong namatay at naparaon sa paraiso na tinawag ni Jesus sa pusod ni Abraham. Ang lahat ng mga ito ay isinama niya sa langit at iniharap sa Diyos Ama. Tandaan natin na nang si Jesus ay narito pa sa lupa, wala pang sinumang tao ang naparoon at nanahan sa langit kundi siya lamang. Dapat matanim sa puso ng bawat isa ang kahalagahan ng kapanganakang muli sa Espiritu. Dahil sa pamamagitan lamang nito, muli tayong magkakaroon ng ganap na relasyon sa Diyos. Tandaan natin ang sinabi sa Aklat ng Juan, Kabanatang una, talata ikalabing dalawa. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Tanggapin ang kaligtasang handog sa inyo ni Jesus. Tayo po ay magpapatuloy sa pagtatalakay sa ikatlong kabanata ng Juan. Sa talatang labing apat hanggang tatlumpu't anim ay aalamin natin ang kinahinatnan ng pag-uusap ni Nicodemo at Jesus. Alamin natin kung ano ang naging tugon at karanasan ni Nicodemo sa kanilang pinag-usapan ni Jesus tungkol sa kapanganakang muli. Ganito ang mababasa natin sa talatang labing apat hanggang labing pito. Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang anak ng tao. Ay kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan na maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Ang itinaas ni Moises na tansong ahas na tinutukoy ni Jesus ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanatang dalawampu't isa, talatang apat hanggang siyam. Ganito ang mababasa natin. Mula sa bundok ng Hor, nagpatuloy ang mga Israelita patungong dagat ng mga tambo upang iwasan ang Edom. Dahil dito, nainip sila sa pasikot-sikot na paglalakbay na yaon. Nagreklamo sila kay Moises. Inialis mo ba kami sa Ehipto upang mamatay dito sa ilang? Wala kaming makain ni mainom. Sawa na kami sa walang kwentang pagkain ito. Dahil dito, sila'y pinadalhan ni Yahweh ng mga makamandag na ahas at sinumang makagat ay namamatay. Kaya't lumapit sila kay Moises. Sinabi nila, nagkasala kami kay Yahweh at sa iyo. Idalangin mo sa kanyang paalisin ang mga ahas na ito. Dumalangin nga si Moises at ganito ang sagot sa kanya ng Panginoong Diyos. Gumawa ka ng isang ahas na tanso. Ilagay mo iyon sa dulo ng isang tikin at sinumang natuklaw ng ahas na tumingin doon ay hindi mamamatay. Gayon nga ang ginawa ni Moises. Mula noon, lahat ng matuklaw ng ahas ngunit tumingin sa ahas na tanso ay hindi namamatay. Sa mga talatang ito, malinaw na ang ahas ay simbolo ng kasalanan. Kung papaanong itinaas ni Moises ang tansong ahas, ganon din naman itinaas si Kristo para sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Siya'y napako sa krus upang maging katubusan natin mula sa kasalanan. Dahil sa kamatayang ito, tayo'y napawalang sala at ang tanging dapat na gawin ng tao ay manampalataya, maniwala at tanggapin si Kristo bilang Panginoong tagapagligtas. Ang katotohanan ito'y nilinaw ng Panginoong Hesus kay Nicodemo. Ito'y mababasa natin sa ikalabing anim na talata na nagsasabing, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kailangan ngang maitaas ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus at muling pagkabuhay, sapagkat siya'y naparangalan at naitaas na sa kanyang muling pagkabuhay. Siya ang nagpasan at tumubos sa atin mula sa kasalanan. Magagawa na ng banal na Espiritu na kumilos sa ating mga buhay upang maipanganak na muli sa Espiritu. Dahil ito lamang ang tanging paraan upang tayo'y maging kalugod-lugod sa Diyos. Ang pinagmula ng lahat ng ito ay dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. Subalit nais kong sabihin na hindi iniligtas ng Diyos ang sanlibutan sa pamamagitan ng pag-ibig. Ito ang kadalasang paniniwala ng marami.
Hindi kailanman sinabi ng Biblia na ang pag-ibig ng Diyos ang nagligtas sa sanlibutan, dahil ang pag-ibig ng Diyos ay hindi makapagliligtas ng makasalanan. Kaibigan, hindi nagliligtas ang Diyos sa pamamagitan ng pag-ibig, kundi pag-ibig ang nag-udyok sa Kanya upang tayo ay iligtas. Sa halip, siya ay nagliligtas sa pamamagitan ng Kanyang dakilang biyaya o ang tinatawag na kagandahang loob ng Diyos. Ganito ang mababasa natin sa aklat ng Epeso, ikadalawang kabanata talatang walo at siyam. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas tayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Malinaw na nagliligtas ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob. Malinaw na nagliligtas ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob. Dahil naman sa pagmamahal niya sa atin, isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay para sa ating mga kasalanan. Nang sa ganon, ang lahat ng mananalig sa kanya ay hindi mapapahamak. Sa halip, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kailangang maniwala at manampalataya na siya'y namatay sa krus para sa iyong kasalanan. Malinaw na sinasabi ang katotohanan ito sa aklat ng Roma, Kabanatang sampu, ikasyam na talata. Kung ipahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya ay muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Tandaan natin na ang kapanganakang muli ay magdudulot sa atin ng kaligtasan at bagong buhay sa piling ng Diyos. Ganito ang sinasabi ng aklat ni Tito, Kabanatang tatlo, talatang lima. Ngunit, nang mahayag ang kagandahang loob at pag-ibig ng Diyos na ating tagapagligtas, tayo'y iniligtas niya. Natamo natin ito, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi sa kanyang habag sa atin. Naligtas tayo at ipinanganak na muli sa banal na Espiritu na siyang luminis at nagbigay ng bagong buhay sa atin. Samantala, pagkatapos ihayag ni Jesus sa talatang ikalabing anim ang susi sa buhay na walang hanggan, nagpatuloy siya sa pagsasabi ng kanyang layunin kung bakit siya naparito. Ganito ang mababasa natin sa talatang ikalabing pito hanggang dalawamput isa. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw, sa gayoy nahayag ang kanyang mga ginagaway pagsunod sa Diyos.
Mula sa mga talata na ating binasa, makikita natin na hindi ang paghuhukom ang layunin ng unang pagparito ni Jesus. Sa katunayan, ginawa niyang malinaw ang bagay na ito nang minsan siya ay pakiusapan ng isang lalaki na maging hukom sa kanilang kayamanan. Ganito ang mababasa natin sa aklat ng Lucas, Kabanata labindalawa, sa talatang labintatlo hanggang labing-apat. Sinabi kay Jesus ng isa sa mga naroon, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ko sa aming mana." Sumagot si Jesus, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom at tagapaghati ng mana ninyo?" Tunay na hindi hukom ang Panginoong Jesus sa kanyang unang pagparito. Sa halip, siya'y naparito upang maging tagapagligtas. Subalit sa kanyang ikalawang pagparito, si Jesus ay magiging hukom ng buong daigdig. Ngunit sa pagkakataong ito, kanyang ipinahayag na hindi siya isinugo ng Diyos upang hatulan ang sanlibutan. Sa halip siya ay naparito upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ganoon pa man, dapat din nating malaman na sinumang hindi mananampalataya kay Jesus ay hahatulan niya sa kanyang muling pagparito, sapagkat siya lamang ang tanging tagapagligtas. Ang pangalang Hesukristo ay siyang nag-iisang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa ikaliligtas ng tao. Ganito po ang mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa, ikaapat na kabanata, talatang labindalawa. Kay Hesukristo lamang matatagpuan ang kaligtasan, sapagkat sa silong ng langit, ang kanyang pangalan lamang ang ibinigay ng Diyos sa ikaliligtas ng tao. Kaya nga, ang sinumang mananampalataya sa pangalang Hesukristo ay hindi na sasailalim sa paghatol ng Diyos. Sa halip, siya'y tatanggap ng buhay na walang hanggan. Minsan pa, alalahanin natin na ang kausap ni Jesus sa pagkakataong ito ay si Nicodemo, isang Pariseo. Ang mga Pariseo ay naniniwala na ang Mesiyas na darating ay isang hukom. Bakit ganito ang kanilang paniniwala? Dahil ang lumang tipan na kanilang pinaniniwalaan at pinag-aralan ay nagpapahayag ng dalawang bagay tungkol sa pagparito ng tagapagligtas. Una, ang pagparito ng Mesiyas na tagapagligtas ay may kinalaman sa kanyang pagkamatay. Siya ay pumarito upang maging manunubos. Ang ikalawa ay ang pagparito niya bilang hukom. Sa mga Pariseo, mas pinaniniwalaan nila na ang darating na tagapagligtas ay isang hukom, dahil ito ang inilarawan ng lumang tipan sa mga sumusunod na aklat. Sa aklat ng mga awit, ikadalawang kabanata sa talatang siyam, ganito po ang sinasabi, "Pamamahalaan mo ng kamay na bakal ang lahat ng ito. Tulad ng palayok, dudurugin mo sila sa mga kamay mo." Sa aklat naman ni Daniel, Kabanata pito, talatang ikalabing tatlo hanggang apat, ay ganito po ang sinasabi, "Patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian.
Siya ang paglilingkuran ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Sa aklat naman ni Isaias, ikalabing isang kabanata at kabanatang ika-apat na po at dalawa, ipinahayag ang kanyang paghuhukom ng may katwiran. Ibig pong sabihin na ang lahat ng ito'y magaganap sa kanyang ikalawang pagparito. Ang layunin ng unang pagparito ng Panginoong Hesus ay may kinalaman sa kanyang pagliligtas sa sanlibutan. Kaya lahat ng mananampalataya sa kanya ay hindi na kasamang mahatulan ng mga taong hindi nananalig kay Hesus. Ito'y malinaw na mababasa natin sa aklat ng Roma, Kabanatang walo sa unang talata. Kaya nga, hindi nahahatulang maparusahan ang mga nakipag-isa kay Kristo Jesus. Kaibigan, nasa iyo ang lahat ng pagkakataon upang mapawalang sala ka ng Diyos. Ang dapat mo lamang gawin ay ipahayag ang iyong kasalanan at manalig kay Hesukristo bilang iyong Panginoong tagapagligtas. Sa pamamagitan nito, ikaw ay pawawalang sala ng Diyos at makapagsisimula kang makapamuhay sa liwanag ng kanyang banal na salita. Pagkatapos nito, si Jesus at ang kanyang mga alagad ay nagpunta sa lupain ng Judea. Nanatili siya roon ng kaunting panahon kasama nila at nagbautismo. Samantala, si Juan ay nagpatuloy namang ginampanan ng kanyang ministeryo. Ito ay ang pagbabautismo sa tubig. Ganito ang mababasa natin sa talatang dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu't anim. Si Juan ay nagbabautismo rin naman sa Enon, malapit sa Salim, sapagkat maraming tubig doon. Pumupunta sa kanya ang mga tao at nagpapabautismo. Hindi pa nakabilanggo noon si Juan. Minsan nagtalo ang mga alagad ni Juan at ang isang Hudyo tungkol sa tanging paraan ng paglilinis. Kaya't pumunta sila kay Juan at sinabi sa kanya, "Rabi, yaon pong lalaking kasama ninyo sa ibayo ng Jordan na inyong pinatotohanan ay nagbabautismo rin at nagpupunta sa kanya ang lahat." Sumagot si Juan, "Walang tatanggapin ang tao malibang ipagkaloob sa kanya ng Diyos. Kayo na rin ang makapagpapatunay na sinabi ko na hindi ako ang Kristo. Sugo lamang akong mauna sa kanya. Ang babaeng ikakasal ay para sa lalaking ikakasal. Ang abay na naghihintay sa lalaking ikakasal ay lubos na nagagalak pagkarinig sa tinig nito. Gayun din naman, lubos na ang kagalakan ko ngayon. Kinakailangan siya ay maging dakila at ako namay mababa. Ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa na nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatotohanan niya ang kanyang nakita at narinig, ngunit walang maniwala sa kanyang patotoo.
Ang naniniwala sa kanyang patotoo ay nagpapatunay na tapat ang Diyos, sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagpapahayag ng mga salita ng Diyos at walang sukat ang kanyang pagkakaloob ng Espiritu Santo. Minamahal ng Ama ang anak at ibinigay sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng bagay. Ang nananalig sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sa oras na ito. Salamat, Lord, sa pagpapala ng iyong salita na aming nasumpungan sa mga sandaling ito. Nawa ito'y patuloy na magbigay sa amin ng kalakasan ng pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.